Handog sa
Good morning, good morning, good morning mga guys, mga idols.
Ikaw ang ginatawag sa amon kag paglaom sa tibuok sang kalibutan.
Umaga na naman ng Martes.
Gani, O Amay, amon padayon nga igatugyan sa imo mga kamot ang pagsanamon sa mga pangamuyo kag pagpanginahanglan.
Pakain ta sa ating mga alagang manok.
Kabakura ang amon pura na dugo sa iya pagsabat sa panawagan sa pagpaghalad. Bendisyon kami tanan nga mga tumulo o makatapo sa mga parokya, agod kami maging kag malig-on sa amon Kabay nga kami magpagpag kabay sang panawagan sa gugma kag pag-alagad ilabi na gid sa mga kubos kag nagakinahanglan dinhi sa amon katilingban.
Bation yung ano, simbahan. Malapit kami sa simbahan sa Katoliko eh.
Sa amon pag-inahin-bahinay, limpuna kami o Amay, sa mga kalalat-an luwas sa kami Ginoo. Kag sa tanan nga mga kalalingban, kabay nga padayon kami magbugbo, subong isa ka buhi nga simbahan nga nagasandig sa mapag-on nga pagtuo. Kabay unta nga ang amon pagkasimbahan, padayon nga magtulod sa amon nga mahilagway sa paghiliusa, kabalaka kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, upod sa Espiritu Santo, sa pag-ubay sang amon mahal nga patron, San Isidro Labrador. Amen. Pangamuyo kay San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa matag awayan. Luwasa kami sa mga kalaut kag sa mga kalalangan sang yawa. Nagaampo kami nga ipaigway sang Dios ang yawa.
Ayan guys,
Kag ikaw mahulos sa
kumakain ng aking mga alaga.
Kabulig mo sa impyerno tungod sa gahom ng Ang yawa kag ang iban pa nga mga espiritu nga malaut nga nagalibot diri sa kalibutan sa pag-ayo sa mga kalag.
Ito yung maliit kong farm, backyard farm. Backyard. Ayan, may mga kapayas, may balinghoy,
Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu.
mga saging. Saging ko guys, kinain na naman sang manok ko guys, oh. Ayan, lali na lang matumba naman. Kinakain sang manok. Ayan ang maliit kong uh, backyard farm. Ayan guys. Ayun yung puno sang siniguelas. <clears throat> Ayan. Ma dali na lang bunga, medyo malaki na mga bunga ya. Puno sang siniguelas. Ito yung iban yung mga manok ko nag namasyal na sila.
Ito yung maliit kong backyard farm. Yan, may kapayas nga bunga. May ato. Ah, may ito, meron dito nga medyo luto na. Medyo hinog. Tingnan natin. Ayan, medyo, medyo yellow na siya. Ayan, may mga pa, may cactus man ko di guys. Oh. Yan, may screen yan guys nga palibot. Dadagdagan ko pa na guys ang isa pa ka ano. Yan, mga malunggay ko guys. Yan, tinatigana ko guys dyan sa pagkain sang manok. Malunggay. Yan. Yan guys ang bunga sang sinigulas ko. Yan. Lalaki na. Malalaki na ang bunga. Yung Madre de Agua ko wala na daw, wala na sa lingsing yun. Nasunod kaon. Yan guys. Ayan guys, oh, kumakain sila sa puno ng saging. Oh. Nakain na ng puno ng saging. Ayan. Okay guys, thank you guys. Maraming salamat sa panonood. Shoutout sa mga taga mga YouTuber ko dyan, no? Sumusubaybay sa akong YouTube. Shoutout sa inyong lahat.